Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo twenty-one, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Mayo twenty-one, ang buwan ay tahimik na nananahan sa ilalim ng iyong tanda, nagbibigay liwanag sa pinakamalalim na bahagi ng iyong intuisyon at emosyon. Sa araw na ito, dalhin mo sa iyong puso ang kahalagahan ng pakikinig sa sarili, sa bawat bulong ng iyong damdamin, sa bawat kilos ng iyong isipan, at sa bawat hiyaw ng iyong kaluluwa. Ang paglalakbay mo sa loob ng iyong isipan ay hindi lamang isang ordinaryong pag-isip, ito ay isang malalim na pagninilay, isang paglalakbay patungo sa pag-unawa kung sino ka at ano ang tunay na kailangan mo upang maramdaman ang kaganapan. Sa gitna ng abala at ingay ng mundo, ang panahong ito ay paalala na bumalik ka sa iyong sentro, sa iyong puso, at pakinggan mo ang tinig na nagmumula sa loob ng iyong pagkatao. Ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman ay isang matapang na hakbang na magdadala sa iyo sa landas ng kaligayahan at pagkakamit ng mga pangarap. Habang nilalakbay mo ang araw, madarama mo ang isang masigasig na pagnanais na pagnilayan ang mga kaganapan sa paligid mo at sa iyong sariling buhay. Ang panahon na ito ay para sa malalimang pag-isip, para sa pagsusuri ng mga bagay-bagay na matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa nabibigyang linaw. Ang mga damdaming sumisibol ay maaaring magdala ng liwanag o ng hamon, depende sa iyong pananaw at kung paano mo ito haharapin. Mahalaga na maging maingat ka sa iyong mga reaksyon at kilos, lalo na kung ang mga emosyon mo ay tila nagiging magulo o nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Ang pag-aalaga sa kalagayan ng iyong emosyonal na mundo ay tulad ng pag-aalaga sa isang mamahaling halaman, kailangan ng tamang panahon, tamang liwanag, at tamang pag-aalaga upang ito ay mamulaklak. Kapag nakuha mo ito, magiging mas matatag ka sa pagharap sa anumang hamon na dala ng buhay. Ang enerhiya ng buwan ay nagdadala rin ng isang pambihirang pagkakataon upang mas mapaunlad mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong mga nais at kaligayahan. Ang sekswalidad at malikhaing aspeto ng iyong pagkatao ay hindi dapat itago o ikahiya, ito ay mga mahalagang bahagi ng kung sino ka. Sa pagyakap sa mga ito, nadaragdagan ang iyong kapangyarihan, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual.
Ang pagkilala at pagpapahayag ng iyong mga pasyon ay magbibigay daan upang mas maging bukas ka sa kasiyahan at pagkamalikhain. Ito rin ay isang paanyaya upang mag-explore ng mga bagong ideya, bagong paraan ng pagpapahayag ng sarili, at mga bagong karanasan na magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Sa ganitong paraan, mas mapapalalim mo ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo, nagdudulot ng mas malalim at mas makabuluhang relasyon. Isa rin sa mga pinakamahalagang tema ngayon ay ang pagpapalaya mula sa mga bigat ng nakaraan, mga sama ng loob, galit, at mga pasakit na dala mo na tila nagpapabigat sa iyong puso at isipan. Ang pagbitaw sa mga ito ay hindi madali, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa kalayaan at kapayapaan. Kapag piniling magpatawad, hindi mo lamang pinapatawad ang iba, kundi higit sa lahat ay pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa tanikala ng sakit. Ang pagpapatawad ay parang pagbubukas ng pinto na matagal nang nakakandado, isang pintuan na nagdadala ng sariwang hangin, bagong enerhiya, at bagong pag-asa. Sa proseso ng pagpapalaya, mararamdaman mo ang liwanag na unti-unting bumabalot sa iyo, at mapapansin mong unti-unti ring nagbabago ang mundo sa paligid mo, nagiging mas magaan at mas puno ng posibilidad. Ito ang panibagong simula na hinihintay mo upang mas masiglang harapin ang mga darating na araw. Sa aspektong pang-araw-araw na buhay, mahalagang pagtuunan mo ng pansin ang iyong emosyonal na kalusugan. Ang pag-practice ng mindfulness o pagiging ganap na naroroon sa bawat sandali ay makatutulong upang mapanatili ang balance ng iyong damdamin. Ang pagkilala at pagtanggap sa bawat emosyon, mabuti man o masama, ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglago. Sa mga relasyon mo, maging bukas sa komunikasyon at huwag matakot ipakita ang iyong nararamdaman ng tapat at may pagmamahal. Ang ganitong uri ng komunikasyon ay magpapatibay ng tiwala at pagkakaunawaan. Sa larangan naman ng trabaho o mga proyekto, bigyan ng halaga ang paggawa ng mga gawain na tunay na nagbibigay saya at hindi lang para sa tungkulin. Sa ganitong paraan, mas maipapahayag mo ang iyong tunay na sarili at mas mapapalago ang iyong potensyal. Ang maswerteng kulay na makakatulong upang palakasin ang iyong enerhiya ngayong araw ay ang kulay lila. Ang kulay lila ay simbolo ng espiritualidad, kapayapaan, at imahinasyon. Ang pagsusuot ng lila o paglalagay nito sa iyong paligid ay magdudulot ng katahimikan sa iyong isip at magpapalalim sa iyong intuisyon. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayon ay apat, walo, at labindalawa. Kapag napansin mo ang mga numerong ito sa iyong paligid, isipin mong ito ay mga mensahe mula sa universo na ikaw ay nasa tamang landas at suportado sa iyong mga layunin. Sa mga gawain naman, ang maswerteng aktibidad ay ang paglalaan ng oras para sa meditasyon o tahimik na pagninilay. Sa katahimikan ng iyong paligid, mas madidinig mo ang mga tinig mula sa loob ng iyong puso at isipan na magsisilbing gabay sa mga susunod mong hakbang. Bilang pangwakas na payo, maging mahinahon at mapagpasensya sa iyong sarili sa pagharap sa lahat ng emosyon at karanasan ngayong araw.
Ang bawat damdamin ay may dahilan kung bakit ito naroroon, kaya tanggapin mo ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Huwag matakot sa mga hamon at pagbabago na darating dahil ito ang mga daan upang lalo kang maging matatag at mas lalong umunlad bilang isang tao. Magtiwala sa proseso ng buhay, at higit sa lahat, magtiwala sa iyong sariling kakayahan na harapin ang anumang pagsubok. Sa pagtatapos ng araw, bigyan ang sarili mo ng pasasalamat para sa mga biyayang natanggap, mga aral na natutunan, at sa tapang na ipinakita mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ngayong Mayo twenty-one, inaanyayahan kang mas pagnilayan pa ng mas malalim ang iyong mga nararamdaman at pangangailangan. Ang panahon na ito ay isang mahalagang yugto kung saan mas lalo mong maiintindihan ang iyong sarili, ang mga tao sa paligid mo, at ang landas na iyong tatahakin. Sa kabila ng mga pagsubok at pagbabago, ang iyong katatagan at panloob na liwanag ay magiging tanglaw na hindi kailanman mawawala. Huwag kalimutang pahalagahan ang bawat sandali, sapagkat dito nabubuo ang kwento ng iyong buhay. Maglakbay ka ng may tapang, pag-ibig, at pananampalataya, dala ang paniniwala na ikaw ay higit pa sa mga pagsubok na iyong kinahaharap. Sa ganitong paraan, mas magiging makabuluhan at masaya ang bawat araw na iyong haharapin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.